Sa mundong puno ng pangarap at pag-asa, may mga taong tahimik lang na lumalaban. Hindi para sa sarili nila, kundi para sa mga mahal nila sa buhay. Dito namin natagpuan at nakilala ang isang ina, isang asawa, isang babae na sa kabila ng matinding hirap ay patuloy na bumabangon araw-araw. Sa simpleng pag-aalis ng plastik sa mga bote ng mineral, dito sila kumakapit. Dito sila humuhugot ng pag-asa. Hindi kalakihan ang kita pero hindi sumusuko dahil dito nanggagaling ang ikinabubuhay ng pamilya.
Minsan, pagod na pagod ako, tinitiis ko yan ng mga anak ko, meron kami makain. Awa ng Diyos naman, kahit ganito lang ano namin, pagbigyan ko yung mga anak ko ng ganyan, wala ako maririnig na salita nila. Kasi naiintindihan nila at nakikita nila yung ano namin eh.
Sitwasyon.
Kasi alam nila pag ako'y mayroon, sapat ang binibigay ko sa kanila. Sinasabihan ko yan sila pag nagkataon na kulang, nak, yan lang ang binibigay ko kasi alam nyo naman wala eh. Kasi ang kinikita ko ba, sinuuna ko man ang pagkain namin, gatas, bigas.
Ito si Marites Amoyan, 37 taong gulang. Para matustusan ang anim na anak, kinakailangang kumayod maghapon kasama ng asawa at anak na lalaki nang sa gayon ay makauwi sila ng 300 hanggang 400 sa isang araw.
Alam mo, sabi ko habang nandun ako nagtatrabaho, ang utak ko nandito sa bahay. Ang utak ko na sa mga anak ko. Nandun ako araw-araw nagtatrabaho. Minsan nga sabi ko, nagigilitan yung kamay ko eh. Kasi wala ako sa sarili ko nagtatrabaho ako.
At dahil abala ang mag-asawa sa trabaho, ang panganay na babae na naituon ang lahat ng responsibilidad sa bahay. Na habang ang ilang bata ay abala sa mga bagay na pansarili, ang anak na sari-sali na may abala sa pag-aaruga sa kanyang mga nakababatang kapatid.
Ikaw naiwan dito sa bahay. Ano ang mga ginagawa ni Ate Rizaline pag ikaw ang naiwan dito sa bahay? Ano mga ginagawa mo?
Minsan po, naglilinis po ng bahay. Nagbabantay ng mga bata.
Mga kapatid mo.
Opo.
Nagsasaing.
Opo.
Ikaw nagpapakain. Napapagod ka?
Minsan po.
Kung ang ibang bata ay nagagawa ang kanilang mga gusto, si Rizaline sa pagbabantay ng mga kapatid nauubos ang oras nito.
Hindi po kasi ako lumalabas ng bahay.
Bakit?
Kasi po, binabantayan ko po yung mga kapatid ko.
At sa kabila ng kanyang pasanin ay may nakikita pa rin sa kanyang tagumpay, kinaiinggitan dahil nananatili pa ring mataas ang kanyang mga marka.
Kasi sa school, minsan ako yung nakakasagot ng mga ano. Nag-aano sila. Bakit daw ako lang yung nakakasagot pero sila hindi?
Ibig sabihin nainggit sila sa'yo.
Siguro po.
Marahil minsan ay napapagod, pero hindi ito hadlang upang hindi maipagpatuloy ang kanyang pag-aaral na balang araw ay matupad ang kanyang pangarap.
Chef tsaka teacher po.
Para?
Matulungan ko po yung mga magulang ko.
Samantala, hindi pa nagagawang lumapit ni Marites sa DSWD at kahit mismong barangay ay hindi sila nabibigyan ng tulong. At dahil sa iyong tibay at tunay na pagsasakripisyo para sa pamilya, tanggapin mo ang tulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, 10 kilong bigas at 1,000 piso.
Ako po nagpapasalamat dito sa binigay na tulong sa amin. <laughs> Hindi ko po akalain na meron darating sa amin na ganito. Sobrang pagpapasalamat. Tatay Rannie, salamat po.
Ang pagsasakripisyo ng taong handang magtiis alang-alang sa pamilya ay hindi masuklian ng anumang yaman. Sa bawat paghihirap at pagod, doon nagmumula ang tunay na lakas at pagmamahal na nagbubuklod sa bawat miyembro ng tahanan. Natapat na naman tayo sa taong karapat-dapat. Sino-sino pa kaya? Abangan.